Ang movie na Mae Nak na isa sa sikat na movie ng Thailand. Alam mo ba na totoo itong nangyari? At ito ang kanyang mukha sa totoong buhay. At ito ay isang totoong kwento ng pagiging obsessive nito sa kanyang iniibig, kung saan ang mag-inang Mae Nak ay namatay nung nanganak ito dahil sa komplikasyon, habang ang kanyang asawa ay nasa malayo at nasa gyera. Nung nakabalik na ang mister nito, na si Pimak na isang sundalo, akala niya okay lang mag-ina niya at buhay pa ang mga ito. Pero ang totoo, patay na ito at nananatili lang ito para protektahan ang kanilang bahay at ang kanyang minamahal. Ang totoong pagkatao ni Mae Nak nung buhay pa ito ay isang selosa at possessive sa kanyang mister na ikinakatakot ng taga na yon. Kaya ayaw nilang manghimasok at ipaalam ang katotohan kay Pimak. Nung di pa nakakauwi ang kanyang mister, nakakarinig ng iyak ng babae. Ang mga taga na yon na pinaniniwalaang Dr. si Mae Nak. Nang makauwi na ang kanyang mister, kasama ang mga kasamahan nitong bawat sundalo, tanging si Pimak lang ang nakakakita ng maayos na mukha ni Mae Nak, pero ang kasamahan nitong sundalo, iba ang nakikitang mukha ni Mae Nak. Hanggang sa aksidenteng nahukay ko ni mga kasamahan nito ang bangkay o kalansay ni Mae Nak na naglalantad ng katotohanan na nagdak pagalit palalo sa kaluluwa ni Mae Nak. Ang kadahilanan ni Mae Nak kung bakit di matahimik ang kanyang kaluluwa ay dahil nun sa sobrang pagmamahal nito o pagiging obsessive bot nito sa kanyang mister na si Pimak.